Hello guys! I-share ko nga sa inyo kung paano ko nga i-edit ang ganitong boses. Kung gusto mo ang ibahin ang iyong boses sa voice over ay pwedeng pwede. Ganito nga lang ang aking ginagawa kapag iniiba ko ang voice effect ng aking mga videos.
Ay, yung madalas mo marinig sa Reels. Yung boses na ganito. Kaya ituturo ko sa inyo at isi-share kung paano ma-achieve ang ganitong boses. Kaya tara!
Dito nga tayo mag-i-edit sa ating CapCut. Kapag wala ka pang CapCut ay mag-download ka lang sa may Play Store. Kapag andito ka na sa CapCut, pindutin mo ang New Project. Mamimili ka naman ng video na papalitan mo ng voice effect. Pindutin mo lang ang Add. I-click mo nga muna ang video. At dito nga sa baba ay hanapin mo nga lang ang voice effect. Kapag napindot mo na nga ang voice effect ay lalabas na nga ang mga pagpipilian mo, may voice filter, voice characters. Pindutin mo nga lang itong Trickster. Mag-aantay ka na nga lang hanggang sa mai-apply ang voice effect. At ito na nga, nai-apply na ang ating voice effect.
Madalas mo marinig sa Reels. Yung boses na ganito. Kaya ituturo ko sa inyo at isi-share kung paano ma-achieve ang ganitong boses. Kaya tara!
Diba? Ganun nga lang kadali kapag gusto mong lagyan ng voice effect ang iyong videos. Kapag gusto mo nga itong palakasan o pahinahan ay ganito nga lang, pindutin mo muna ang iyong video. Pwede mo na nga itong palakasin o pahinain ang iyong video. Kapag napili mo naman na kung gaano mo gusto ito kalakas, pindutin mo na ang check. Kapag natapos ka na ngang mag-edit, ay huwag mong kalimutan tanggalin ang CapCut watermark sa dulo ng iyong video. Pindutin mo nga itong ending. Tapos, delete. Kapag okay na nga at pwede mo na itong isave ay pindutin mo nga lang ang arrow sa taas at antayin mo na nga lang ito hanggang mag 100. Kapag na-save na nga ay pwedeng pwede mo na nga itong i-check sa iyong gallery or photos. Ito.
Ay, yung madalas mo marinig sa Reels. Yung boses na ganito. Kaya ituturo ko sa inyo at isi-share kung paano ma-achieve ang ganitong boses. Kaya tara!
Sana ay may natutunan kayo sa aking tutorial. Hanggang sa susunod. Bye-bye! Matsala!